Ho, eto na ang ating day one tour dito sa Metro Manila. <laughs> Welcome back mga bulikat kong kaibigan at haliparot. Oh, tara dito sa M O A, dito sa IKEA. Papasyalan natin dito. Mamili tayo ng kung ano-ano at kung anong makikita natin. <laughs> Pero dahil nga, tagasunod-sunod lang tayo, hay nako, wala tayong chance para mamili. <laughs> Kasi wala tayong pambayad. Si Missus Kavlog lang meron. <laughs> Kaya naman, back to normal tayo. Video-video tayo. Tapos sila ang mamimili. Tagasunod-sunod na naman. Tagabantay ng mga bata. <laughs> O, di ba? Sabi ko sa inyo, tagabantay lang ako. <laughs> Maya-maya nga hayan ang kanilang napamili. Magbabayad na. At syempre, alagaan ko muna itong aking mga batuta bago sila magbayad. <laughs> Napatunayan ko nga ngayon, sa sobrang laki pala talaga nitong Mall of Asia na ito. Grabe, maghapon naming iniikot. Inaabot na nga kami ng gabi. Hindi pa namin natatapos ikutin. Medyo lugi nga ako sa mga kasama ko kasi naman nasakit na aking tuhod. Alam mo na, veterano na. Hehehe. Ang aking mga kasama, nako, enjoy na enjoy sa pag-iikot. Eh ako, nakaupo na lamang. Pagkatapos nga gumagabi na, naghahanap na kami ng aming mga kainan sa pagkakataon na yan. At nung makakita na nga ng mga kainan, iniwan ko muna sila saglit. Lumabas ako at nag-ikot-ikot. Hehehe. Ho, mag-follow ka na. Ang rami na naming naikot. Pindutin mo na yung follow bago matapos itong aking video. Maraming salamat!